Paulit-ulit mo bang napapanaginipan ang isang tao? Nagigising ka ba tuwing alas -3 ng madaling araw na dala ang kanyang pangalan sa iyong puso, o palaging nakikita ang 11 oras 11 minuto sa orasan saan ka man magpunta? Hindi ito mga aksidente. May isang taong iniisip ka, namimiss ka at sinusubukang bumalik sa'yo. Nagpapadala ang uniberso ng mga palatandaan, pero pinapansin mo ba ang mga ito? Panoorin mo ito hanggang dulo, dahil ang matutuklasan mo ngayon ay maaaring magbukas ng pag-ibig, kaliwanagan, at tadhanang matagal mo nang hinihintay. Huwag balewalain ang mensaheng ito. Kung nadala ka sa video na ito, ibig sabihin ay hindi pa tapos ang iyong kwento. Gemini, may dahilan kung bakit natagpuan ka ng mensaheng ito. Ang mga palatandaang nararamdaman mo, ang mga panaginip, ang biglang pagkakaroon ng kilabot, ang kumikislap na kandila, o ang marinig ang kanilang pangalan sa mga hindi inaasahang lugar, ay hindi basta-basta lang. Sa paniniwalang Filipino, ito ay tinatawag na mga pahiwatig, mga espiritual na bulong mula sa uniberso. May isang taong patuloy na nananaginip tungkol sa'yo. Isang taong hindi ka malimutan. Nanatili pa rin ang kanilang enerhiya sa iyong mundo, sa mga numerong nakikita mo, sa musikang tumutugtog kapag nag-iisa ka, o sa tahimik na bigat sa iyong puso na hindi mawala-wala. Ang pagbabasang ito ay hindi lamang pagkakataon. Isa itong pagtawag. Marami ang naniniwala na kapag nakatakda ang dalawang kaluluwa para sa isa't isa, walang distansya, oras, o katahimikan ang makakapigil sa kanilang koneksyon. Kaya kung matagal ka nang humihingi ng isang palatandaan, ito na yon. Magpatuloy kang manood, Gemini. Dahil ang ihahayag ng mga baraha ngayon ay maaaring siya ring magpapaliwanag kung bakit ramdam mo pa rin sila, kahit sa katahimikan. Pagbasa ng enerhiya, mga palatandaan mula sa uniberso, Gemini. Naranasan mo na bang may biglang dampi ng hangin sa balat mo, kahit sarado ang lahat ng bintana? O kaya'y may paru-parong dumapo malapit sa iyo at bigla na lang naglaho? Sa kulturang Filipino, hindi natin tinatawag na mga aksidente ang ganito. Tinatawag natin itong paramdam, presensya ng espiritu. Kaluluwa na gustong maramdaman, maalala, o marinig. Gemini, marahil nakakaranas ka kamakailan ng mga bagay na hindi kayang ipaliwanag ng lohika. Baka paulit-ulit mong nakikita ang mga numerong 11 oras 11 minuto, 2 oras 22 minuto, o 3 oras 33 minuto. O maririnig mo bigla ang isang kanta na nagpapaalala sa iyo ng isang partikular na tao. Pumapasok ka sa isang silid at biglang nag-iba ang hangin. Nagsisindi ka ng kandila at sumasayaw ang apoy nito kahit walang hangin. Hindi lang mga palatandaan ang mga ito. Mga mensahe ang mga ito.
May isang tao, marahil mula sa nakaraan mo, o marahil mula pa sa nakaraang buhay, ang umaabot sa iyo. Sa pamamagitan ng mga panaginip. Sa enerhiya. Sa katahimikan. Iniisip ka pa rin nila at nananaginip sila tungkol sa iyo sa paraang gumigising sa kaluluwa. Sa paniniwalang Filipino, kapag may kaluluwang hindi ka malimutan, lumilitaw sila sa iyong mga panaginip. Lalo na kapag malinaw at tila totoong-totoo ang panaginip. Gigising ka na kumakabog ang puso at sariwa pa rin ang pakiramdam sa dibdib mo. Hindi lang alaala iyon. Isang pagdalaw iyon. Baka wala pa silang mga salita para maabot ka sa buhay na ito, pero nagsasalita na ang kanilang espiritu. At ang uniberso, gaya ng matandang lola na bumubulong ng karunungan sa hangin, ay ginagabayan ka pabalik sa katotohanan. Napapansin mo bang nagigising ka sa kakaibang oras? Alas negatibo 3 ng umaga. 4 oras 44 minuto ng umaga. Iyan ang mga oras na pinakamanipis ang belo sa pagitan ng espiritu at mundo. Iyan ang mga sandaling pinakamalakas dumating ang mga mensahe. Hindi mo lang ito ini-imagine. Nagigising ka sa isang bagay na makapangyarihan. May dahilan kung bakit nadala ka sa pagbabasang ito ngayon. Sa mismong oras na klinik mo ang video na ito, kinumpirma ng uniberso ang isang bagay, totoong mga palatandaan ito. Totoo ang hatak. May isang taong nananaginip pa rin tungkol sa'yo, at ang kanilang enerhiya ay nakaugnay pa rin sa'yo. At kung nakararanas ka ng biglaang kilabot, init sa dibdib, o emosyonal na alon na dumarating ng walang dahilan, iyon ang espiritu mo na kinikilala ang kanila. Hindi ka nag-iisa sa karanasang ito, Gemini. Marami ang nagigising sa parehong mga palatandaan. Pero ang natatangi sa iyong paglalakbay ay ito, tinatawag ang puso mo hindi lang para maalala, kundi para tumanggap. Dahil may isang bagay na bumabalik. At palakas ng palakas ang mga palatandaan. Ang taong patuloy na nananaginip tungkol sa'yo. Gemini, may isang taong pilit kang kinalimutan, ngunit nabigo. Isang taong nagpatuloy sa buhay, ngumiti sa harap ng iba, tumawa sa mga usapan, ngunit sa katahimikan ng gabi, ang pangalan mo pa rin ang bumabalik sa kanilang isip, parang panalangin hindi nila matigil bulongin. Nananaginip sila tungkol sa'yo, hindi lang minsan, kundi madalas. At hindi lang basta panaginip, kundi mga tanawin na tila alaala kaysa imahinasyon. Gigising sila na ikaw ang nasa kanilang isip, at kung minsan, may luha pa sa kanilang pisngi. Hindi nila alam kung bakit nananatili ang presensya mo, ngunit alam ng kanilang kaluluwa. Dahil may naiwan sa inyong dalawa na hindi natapos. Sa paniniwalang Filipino, kapag paulit-ulit lumilitaw ang isang tao sa ating mga panaginip, ibig sabihin ay may utang na loob ang kaluluwa. Isang espiritual na ugnayan na hindi natapos sa buhay na ito o marahil sa nakaraang buhay. Hindi lang ito tungkol sa pagkamis. Ito'y tungkol sa hatak na kahit ang panahon ay hindi kayang tunawin. Maaaring nagkaroon ng katahimikan sa pagitan nyo. Distansya. Siguro pati sakit.
Ngunit nananatili pa rin ang iyong enerhiya sa kanila. Gaya ng halimuyak ng bulaklak na nananatili sa hangin, kahit wala na ito, ang presensya mo'y bumabalik sa kanila, hindi sa takot, kundi sa pananabik. Maaaring naramdaman mo rin ito. Ang biglang pag-agos ng emosyon na dumarating ng walang dahilan. Ang sandaling maramdaman mo na may nag-iisip sa'yo, kahit walang paliwanag. Napapahinto ka. Humihigpit ang dibdib mo. Nag-iba ang hinga mo. Hindi lang iyon kutob. Isa yung komunikasyon ng kaluluwa. At dalawang direksyon iyon. Dala nila ang mga alaala na hindi nila naibahagi. Mga pagsisising inilibing nila. Mga salitang nais sabihin, ngunit hindi nasabi dahil kinulang sa tapang. Marahil pinili nila ang ibang landas. Marahil hinarang ng buhay. Ngunit ibinubunyag sila ng kanilang mga panaginip. Sapagkat sa mga panaginip na yon, naroon ka pa rin. Ngumingiti. Nagsasalita. Nagmamahal. Sa isa sa kanilang mga panaginip kamakailan, nakita ka nila sa isang lugar na puno ng liwanag. Payapa. Hindi ka galit. Naghihintay ka. At paggising nila, hindi nila matigil isipin, paano kung higit pa sa panaginip yon? Gemini, may mga koneksyon na hindi lang nakasulat sa kapalaran, kundi sa kontrata ng kaluluwa. Mga kasunduan bago pa man tayo isinilang. Mga tadhanang hinabi hindi ng pagkakataon, kundi ng banal na pagsasaproseso. Maaaring hindi nila naiintindihan kung bakit ramdam ka pa rin nila. Pero ikaw, alam mo na sa kaibuturan mo. Dahil higit pa ito sa isang pagkakataon. Isa itong pagtawag. At ang tanong ngayon, sasagutin mo ba ito? Ang tarot reading, ang mga nakatago. Ngayon, Gemini, tumingin tayo sa mga baraha. Sapagkat habang nagsasalita ang mga palatandaan, ang tarot ay may mga katotohanang nakatago sa ilalim ng ibabaw. Mga damdaming hindi nasabi. Mga mensaheng lihim. Mga sikreto ng kaluluwa na dala-dala mula pa sa iba't ibang buhay. Ang unang barahang lumitaw ay The Moon. Isang baraha ng mga panaginip, ilusyon, at ng ating walang malay. Ito ay kumpirmasyon na ang koneksyon mo at ng taong ito ay lagpas sa pisikal na mundo. Sinasabi ng The Moon na ang ugnayang ito ay puno ng misteryo, emosyon, at mga mensaheng dumarating sa pamamagitan ng mga simbolo at pakiramdam, hindi palaging sa pamamagitan ng salita. Nananaginip sila tungkol sa iyo dahil sinusubukan ng kanilang espiritu na iparating ang hindi kayang sabihin ng kanilang boses. Ibinubulong ng The Moon na may mga bagay na itinago, mga damdaming hindi nila naibahagi, mga katotohanang hindi nila hinarap. Ngunit sa mga panaginip, bumabagsak ang mga pader.
At sa puwang na iyon, nakikita ka nila ng malinaw, marahil mas malinaw kaysa dati. Ang kasunod na baraha ay The Lovers, at ito ay nakatayo ng tuwid. Hindi aksidente ang barahang ito. Ito ang kaluluwa ng pagbabasang ito. Ang The Lovers ay hindi lamang nagsasalita ng pag-ibig, kundi ng banal na pag-iisa. Dalawang kaluluwa na nakatakdang magkita. Dalawang enerhiyang hinihila ng isang puwersang mas makapangyarihan kaysa oras o sitwasyon. Kapag lumilitaw ang barahang ito, senyales ito na kahit nagkahiwalay ang mga landas, nananatiling pinagdurugtong sila ng kapalaran. Sa paniniwalang Filipino, ito ang tinatawag nating tadhana. Gaano man kalayo ang paglayo ng dalawang tao, kung sila'y itinakda, palaging gagawa ng paraan ang uniberso. Ngunit narito ang ikatlong baraha. The Three of Swords. Isang baraha ng pagkawasak ng puso. Ng pagtataksil. Ng isang bagay na nagtapos ng masakit. Sinasabi nito na ang inyong koneksyon ay hindi basta nabasag, ito'y napunit. At ang punit na iyon ay patuloy pang dumudugo sa puso ng taong nananaginip sa iyo. Maaaring nasaktan ka nila. O marahil may bagyong dumating na hindi ninyo kayang sabayan. Ngunit isiniwalat ng barahang ito na tunay ang sakit at nananatili pa rin ito sa inyong dalawa. At gayunpaman, sa huling barahang nabunot may nagbago. The Star, ang baraha ng paggaling, pag-asa, at banal na paggabay. Ito ang unibersong nagsasabing, hindi pa tapos ang kwento. Pinaalala sa atin ng The Star na kahit pagkatapos ng pagkawasak, bumabalik ang liwanag. Na posible ang paggaling. Na ang nawala ay maaaring muling maibalik, hindi palaging sa parehong anyo, kundi may bagong kahulugan. Kapag lumilitaw ang barahang ito sa isang pagbasa gaya ng sayo, nangangahulugan itong buhay ang pag-asa. Na ang mga panaginip ay hindi hungkag. Mga propesya ang mga ito. Gemini, hindi basta aksidente ang tarot spread na ito. Ang mga barahang The Moon, The Lovers, The Three of Swords, at The Star ay nagkukwento ng nakatagong pag-ibig, masakit na paghihiwalay, at espiritual na muling pagkikita. May isang taong nananaginip sa iyo hindi lamang dahil namimiss ka nila, kundi dahil may isang bagay sa kanilang kaluluwa na patuloy kang tinatawag pauwi. Mga hadlang at kung ano ang humahadlang sa kanila. Gemini, kung buhay pa ang mga damdamin. Kung napakalinaw ng mga panaginip. Kung paulit-ulit nang nagpapadala ng mga palatandaan ang uniberso. Bakit hindi pa rin sila bumabalik? Bakit may katahimikan pa rin? Ito ang tanong na nananatili sa iyong kaluluwa at ngayon, nagsisimula ng ilantad ng enerhiya ang sagot. May isang hadlang, hindi lamang pisikal kundi espiritual. May isang bagay na humahadlang sa kanila na makipag-ugnayan. At hindi ito palaging kayabangan o takot sa pagtanggi. Kung minsan mas malalim pa rito. Sa paniniwalang Filipino, tinatawag natin itong pagkaalangan ng kaluluwa, ang pag-aatubili ng espiritu. Nangyayari ito kapag ang isang tao ay may daladalang hindi pa natatapos na karma, kapag ang kanilang espiritu ay nagbabayad pa ng emosyonal na utang mula sa mga nakaraang pagkakamali.
At ang taong nananaginip sa'yo, may dala silang pagkakasala. Mabigat. Tahimik na pagkakasala. Hindi lang sa ginawa nila kundi sa mga hindi nila nagawa. Maaaring iniisip nila na hindi na sila karapat-dapat sa'yo. Maaaring pakiramdam nila ay napakatagal na nang lumipas. Maaaring natatakot silang wala na silang karapatang bumalik, lalo na kung iniwan ka nila ng walang paliwanag. Isa pang hadlang ang takot sa espiritual na paghaharap. Sa ating kultura, kapag malalim ang naging pagkakasala sa isang tao, natatakot silang guluhin ang nakaraan dahil baka magising ang sumpa o panata, isang espiritual na pangako o sumpang nakatali sa enerhiyang iniwan nila. Maaaring pasan ng taong ito ang bigat ng ganoong di nakikitang panata. Maaaring nagmula ito sa sandali ng galit, mga salitang nasabi sa oras ng sakit, o kahit sa isang ritual ng pagbitaw. Pakiramdam nila ay nakagapos sila sa mga bunga ng sarili nilang gawa, at naniniwala silang tuluyan mo nang isinara ang pinto. Ngunit Gemini, heto ang katotohanan. Kahit pinakawalan mo sila ng may kamalayan, nananatiling nakatali ang inyong mga enerhiya sa mas mataas na antas. Hindi pa rin tumitigil ang kanilang kaluluwa sa pag-abot sa iyo kahit isang saglit. Maaaring nararamdaman mo rin ang pagkadismaya. Kung ganito kalakas ang nararamdaman nila, bakit wala silang ginagawa? Dahil may mga taong hindi marunong bumalik sa nawala sa kanila. Dahil naghihintay sila ng palatandaan mula sa iyo kahit sila ang umalis. May mga natatakot sa lakas mo. Nakikita nila kung gaano ka na lumago. At iniisip nila kung ang taong ikaw ngayon ay may puwang pa ba para sa kanila sa iyong puso. Ngunit patuloy ang mga panaginip. Palakas ng palakas ang mga palatandaan. Hindi na bulong ang uniberso, itinutulak na nito. Hindi permanente ang pagkaantala. Ngunit nasa kanila ang tapang na gibain ang espiritual na pader na sila mismo ang nagtayo. At ikaw rin ay kailangang pumili. Dahil papalapit na ang sandali ng pagkakaalin. Ang enerhiya ng muling pagkikita, kikilos ba ang tadhana? Gemini, nakita mo na ang mga palatandaan. Nararamdaman mo na ang enerhiya. At ngayon, sumisibol mula sa pinakailalim ng puso mo ang tanong. May pag-asa pa ba para sa muling pagkikita? Kikilos ba ang tadhana at ibabalik sila sa'yo? Ang sagot, gaya ng lahat ng bagay na hinahawakan ng uniberso, ay hindi simple. Ngunit ito'y makapangyarihan. Sa espiritual na daigdig, walang tinatawag na pagkakataon lamang. Ang mga panaginip, ang mga palatandaan, ang mga numerong paulit-ulit mong nakikita, ang tahimik na mga sandaling kumikirot ang dibdib mo ng walang dahilan, lahat ito'y bahagi ng isang banal na pag-aayos. Isang di nakikitang sinulid na humihila sa inyong dalawa papalapit sa isang sandali, isang sangandaan na magbabago ng lahat. Sa paniniwalang Filipino, madalas nating sinasabi, kung para sa'yo, babalik yan. Hindi mo na kailangang habulin.
Ngunit may nakatagong katotohanan sa mga salitang iyon, minsan, hindi lang basta ibinabalik ng uniberso ang isang tao. Sinusubok muna nito ang puso mo. Pinagmamasdan ang iyong pag-unlad. Naghihintay hanggang parehong handa ang mga kaluluwa, hindi lang emosyonal, kundi espiritual din. Sa ngayon, ang enerhiya sa pagitan mo at ng taong ito ay pumapasok sa bagong yugto, yugto ng kahandaan. Inihahanda kayo ng uniberso, hiwa-hiwalay. Nililinis ang karma. Pinagagaling ang mga lumang sugat. Binabasag ang mga lumang siklo. Dahil tanging kapag natutunan na ang mga aral, saka lamang tunay na mapaglilingkuran ng muling pagkikita ang layunin nito. Ang taong nananaginip sa iyo ay unti-unti nang nagigising. Napapansin na nila na kahit ano ang gawin nila, kahit sino ang kasama nila, bumabalik at bumabalik pa rin sila sa alaala mo. Maaaring hindi sila makipag-ugnayan ngayon. O bukas. Ngunit kumikilos na ang uniberso, inaayos ang mga pangyayari, lumilikha ng mga pagkikita, nagbubukas ng mga lagusan. Maaaring bigla kang makasalubong ng isang taong konektado sa kanila. Maaaring makatanggap ka ng mensahe mula sa hindi kilalang numero. O marinig mo ang pangalan nila sa isang random na usapan, ilang araw bago sila makipag-ugnayan sa iyo. Hindi ito mga aksidente. Mga espiritual na palatandaan ang mga ito. At kapag dumami ang mga palatandaang ito, nangangahulugan itong inihahanda ng uniberso na may ibalik o may dalhin sa buhay mo. Ngunit narito ang pinakamahalagang bahagi, Gemini. Hindi ipinipilit ng tadhana. Inaanyayahan nito. At kapag dumating ang sandali, magiging pasya mo ito. Bubuksan mo ba muli ang iyong puso? Pahihintulutan mo bang maghilom ang nakaraan, hindi sa paglimot, kundi sa pag-unawa? Dahil kung gagawin mo, ang susunod na kabanata ay maaaring maging mas makapangyarihan kaysa anumang naranasan niyo noon. Hindi lang ito tungkol sa pag-ibig. Ito'y tungkol sa pagkilala ng kaluluwa. Isang muling pagkikita hindi lang ng mga tao, kundi ng layunin. At kapag kumilos ang tadhana, wala nang makakapigil dito. Mga ritual para sa pagkakaayon. Gemini, ngayong malinaw na ang enerhiya at hindi na maikakaila ang mga palatandaan, panahon na para ihanda ang iyong espiritu. Sapagkat kapag tumatawag ang tadhana, hindi sapat na maghintay lamang. Kailangan mo ring umayon. Buksan ang iyong puso, linisin ang iyong paligid, at tanggapin ang nakalaan para sa iyo. Sa kulturang Filipino, naniniwala tayo na ang maliliit na ritual ay may dalang dakilang kapangyarihan, lalo na kung ginagawa ng may layunin, paggalang, at pananampalataya. Hindi ito mga sumpa o mahika. Ito ay mga gawa ng pananampalataya, mga paalala sa uniberso na handa ka nang tumanggap. Narito ang tatlong makapangyarihang ritual na maaari mong gawin upang umayon sa enerhiyang ito at anyayahan ang banal na kaliwanagan, koneksyon, at pagsasara o muling pagkakaugnay sa iyong buhay.
Ritual 1, ang puting kandilang bulong, alas negatibo 9 ng gabi. Sindihan ang isang puting kandila sa isang tahimik na gabi, mas mainam kung Biyernes. Ang kulay na ito ay sumasagisag sa kadalisayan, proteksyon, at espiritual na katotohanan. Umupo sa katahimikan. Ituon ang tingin sa apoy. Pagkatapos, ibulong ang pangalan ng taong patuloy na bumibisita sa iyong mga panaginip. Banggitin ang kanilang pangalan ng 3 beses, kasunod ang mga salitang ito. Kung ang iyong kaluluwa'y nananawagan pa rin sa akin, naway luminaw ang landas. Kung totoo ang ugnayang ito, naway lumitaw ang mga palatandaan. Hayaan ang kandila na masunog ng hindi bababa sa 15 minuto. Ingatan ito at huwag gambalain. Hindi ito tungkol sa pamimilit na bumalik sila, ito ay pagbubukas ng pinto upang kumilos ang tadhana. Ritual 2, ang mensahe ng bay leaf sa panaginip. Bago matulog, kumuha ng tuyong dahon ng laurel, bay leaf, na ayon sa pamahiin ay isang makapangyarihang daluyan ng espiritual na enerhiya. Sa isang panig, isulat ang iyong pangalan. Sa kabila, isulat ang sa kanila. Ilagay ang dahon sa ilalim ng iyong unan at sabihin, "Kung ang ating mga kaluluwa'y nag-uusap pa rin, naway magkita tayo sa panaginip. Kung nananatili ang pag-ibig, naway dumating ang kaliwanagan." Matulog. Pansinin ang iyong mararamdaman, maririnig o makikita. Ang ritual na ito ay nag-aanyaya ng mga sagot sa espasyo ng panaginip, ang parehong lugar kung saan sila patuloy na lumalapit sa iyo. Ritual 3, ang afirmasyon ng angel numbers, 11 oras 11 minuto o 2 oras 22 minuto. Sa susunod na makita mo ang 11 oras 11 minuto o 2 oras 22 minuto, mga sagradong numerong kaugnay ng pagkakaayon at koneksyon ng kaluluwa, huminto saglit. Ilagay ang kamay sa iyong dibdib at ulitin. Binubuksan ko ang puso ko para sa banal na pag-ibig. Ang nakalaan para sa akin ay matatagpuan ako. Tiwala ako sa tamang oras ng universo. Gawin ito tuwing makakakita ka ng mga paulit-ulit na numero. Ang maliliit na afirmasyong ito ay bumubuo ng makapangyarihang enerhiya sa paligid mo, ipinapakita sa universo na ikaw ay ganap na umaayon sa kung anong darating. Gemini, ang mga ritual ay hindi nagkokontrol ng kapalaran, inaayon tayo rito. At habang mas pinupuno mo ng pananampalataya ang mga sandaling ito, mas luminaw ang daan. Hindi mo kailangang habulin, pilitin, o mamalimos ng mga sagot. Ang kailangan mo lamang gawin ay maghanda. Sapagkat kapag handa na ang kaluluwa, mas malakas ang mga palatandaan. Mas malinaw ang landas. At kumikilos ang tadhana. Gemini, kung natagpuan ka ng mensaheng ito, ibig sabihin ay handa na ang iyong kaluluwa na marinig ang katotohanan. Hindi basta-basta ang mga palatandaan. Hindi walang kahulugan ang mga panaginip.
Ang pangalang nasa puso mo, ang kantang tumutugtog sa tamang sandali, ang mga kilabot na dumarating ng walang dahilan, lahat ng ito ay mga bulong mula sa uniberso, paalala na may isang bagay o isang tao na espiritual pa rin konektado sa iyo. Hindi mo kailangang habulin. Hindi mo kailangang mamalimos. Ang kailangan mo lang ay maniwala sa tamang oras, sa pagkakaayon, at sa tahimik na kapangyarihan ng tadhana. Kung tumama ito sa puso mo, hindi lang ito isang video. Isa itong kumpirmasyon. Ngayon, huminga ka ng malalim at angkinin ang enerhiyang ito. Ikomento ang iyong zodiac sign panandang pandagdag, tiwala ako sa aking tadhana, para iayon ang puso mo sa landas na nabubuksan. Magsindi ng kandila. Ibulong ang kanilang pangalan. O umupo lamang sa katahimikan at hayaang umakyat ang enerhiya. Dahil ang nakalaan para sa'yo, palaging matatagpuan ka. Lalo na kapag handa na ang iyong espiritu na ito'y tanggapin.